By pair na ang susunod natin.
Ay!
Bakit naman ganun? Bakit naman ganun?
Bakit by pair?
Oo, magsasara na daw kasi yung school. Lalabas na yung totoo eh, kung magtatagal pa tayo. Na una ay Mikael and Shaira.
Uy!
Let's go, let's go! Go, John!
Go, let's go, let's go!
Go, John!
Ready!
Huli talaga.
Let's go!
Let's go, let's go! Go, John!
Bakit ang huli?
Go, John! Guys, late na. Papuntang midnight na.
Let's go, Kap!
Baka mas ma-enjoy natin dahil magkasama tayo.
Oo nga
Partner, di ba?
Fake lang, fake lang.
Scarecrow.
Okay.
Scarecrow lang siya.
Oo nga, oo nga. Wala.
Hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi.
Tao. Nagmura, nagmura!
Di ba? Mas masaya pag pairing eh.
Aray! Aray! Doon! Aray! Aray! Doon!
Okay ka lang?
Aray! Okay ka lang, te.
Oh my God.
Okay ka lang.
Hirap ng walang dilim.
In fairness, nakakatakot naman si Mr. School. Oh, malamang ito na yun.
Oh my gosh, the red door. Check the perimeter.
Kaya mo yan. Ay! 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 Aray! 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 Tuhod ko na naman! Aray! Matanda na sa sapatos ko! Aray! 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 Sakto! Funny bone ng tuhod ko. Teka lang. Teka lang.
Oh my God! Okay ka lang ba?
Teka lang, baka malaglag ko. Oh my God, Lord.
Napapaghalata ng edad ah.
Aray!
Ako na nga mauna para ikaw yung madulas.
Basta, posisyon natin, ikaw nasa harap.
Bakit ako?
Para titingnan ko yung mga nasa likod mo pag may atake.
Ayoko. Ikaw sa harap, ba't ako?
<laughs> I got your back.
Okay yun.
Oo, maganda yun.
Hindi ka naman tumutulong eh.
Ay, sorry. Ano bang gusto mo mangyari?
Siya sa harap, syempre.
O, sa harap ka. Siya masusunod.
Hindi, syempre, paano pag merong manggagaling sa likod? O, di ba?
O, tama yun. Dapat siya yung nasa likod.
Ano ba yan? Ang hirap naman kasama nito.
Ah, ayoko na. Ah. She...
Si Shaira.
Para sa kanya lahat na punta ng mura ko, ah.
Akala tayo ni Shaira wala mga camera nakaplanta doon sa...
Uy, tama na.
Dami estudyante.
Oh my.
Oh my God.
Hi.
잠시만요.
Hey, sorry.
잠시만요.
Ano sa'yo?
잠시만요.
Oh my God.
잠시만요.
Oh.
잠시만요. Kap! Kap! Kap, bye-bye, Kap! Kap, bye-bye, Kap!
Excuse me. Excuse me. Huh? Excuse me. Huh?
Oh no! Naawa ko kay Kap. Iniwan ko siya.
Hoy! Shaira, huwag mo ko iwan! Ano dyan ba? Oh my God! <laughs> Oh my God! Oh my God! <laughs> Oh my God! <laughs> Okay. Oh, gandahan natin.
Oh my God!
Aray. <laughs> Sakit ng katawan ko. Ay.
Tama.
Ay.
Ayan na. Ayan na sila.
Uy, magkasabay na dumating. Mission success!
Oh yeah, oh yeah!